Good morning, guys. Mao ni diri ang area sa Veruela, guys, nga naigo sa tubig baha. Kay ang likod ani diring area Agusan River. Dako kayong tubig. Luoy kay itong naigo sa nabutan sa tubig oh. Ang gibakwit ng uban. Gihimo nagbaruto ang ilang kuan refrigerator.
Mabasa na po niya ako pangado ikis. Bana.
Kaya ako ako rin palit.
Ginoo ko Lord, pasaylo ako Ginoo.
Ang iro ba? Kanang iro. Ah, dili ba?
Ang tawon.
Bawal. Kanang
Is-is na siguro isod anak ko ani. Ha?
Okay guys, thank you for watching.